Salam salam and what's up mga kasoya? Samahan niyo kami sa araw na to na kung saan kami ay manghuli ng isda gamit ang panti o fishnet sa loob ng palaisdaan. Ang purpose namin dito kaya kami nag-vlog ay para ipakita ang kagandahan at yaman ng Cotabato City. Kami ang Iranun Vlogger nagmula sa Bagados, Cotabato City, Team Soya.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. What's up mga kasoya? So samahan niyo kami sa panibagong vlog kung saan kasama ko ngayon si Julius, Saido, Mister Box, <laughs> Wengman, ay lingkod, Yatnin.
Julius. Saido.
So ang gagawin namin ngayon sa vlog is uh, magpapandaw kami ng panty kung saan uh, nadatna namin itong panty or net na nakalagay na dito sa uh, tubig, dito sa loob ng palaisdaan. So kami ang magpapandaw na kasi nagpaalam si Julius oh. ang may-ari ng uh, net na to. So ito yung magiging content namin ngayon. So, chacha. So yan, si Wengman at saka si Julius and Mister Box.
Ako yung taga Hindi na taga bago pa niya bago binantang.
<laughs> Bago pang gilay ko na. Yan, so start na lang. Pandaw.
Makakuha tayo ng tilapia. Matagal na tayo hindi nakakain ng tilapia.
Ito.
Meron.
Ah, wala, wala.
Meron.
Saan?
Meron.
Bukya.
Uy.
Ada, ada, ada.
Tilapia.
Okay, meron.
Kalau siya nang
Nice one. Nice one.
Kabimpian ko bago niya binunot. Oh, meron pa. Paunan. Yun, oh.
Yan. Ato.
Yun.
Nice one. Nice one. Nice one.
Dito as.
Saan ka?
Ganito?
Saan ka? Yatang ka?
Ya betul kan, saan ba?
Parang niya ka na. Bago.
Maba kamada ka lang na napako dito.
Nice one.
Malin kalina gibena.
Hmm, masarap yung tilapia sa.
Oh.
May kar may karparpa pa. Ay.
Nice one.
Kagang.
Tigasan.
Tigasan.
Ito sakit sakit bekasi.
Masakit yan. Masarap to.
Pimpinan natin ba?
Masarap to. Masarap.
Ingat balik. Balik sa ko na.
Masarap ang sakit.
Ano sa una na?
Uy, uy.
Saan ka box?
Oh, yan nga po kami. Nice one. Nice one. Tilapia.
Nasa bili tilapia siya bago pa.
Una ulap.
Pimpinan
Tilapia, tilapia, preskong presko. Galing sa fish pond.
Nice one.
Tilapia sa fish pond. Ito na, dua tiga.
Nice one. Dalawa. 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 Dalawa.
Baba nang ka, baba nang ka.
Malami.
Rasa si mga
Ang niya matatanong niya,
Hmm,
Ya di na mawa kami kata.
Uy, tilapia pa more. Preskong presko.
Nice one.
Kasi subuh ini. Nanay luni ni. Ano?
Nice one.
Kana pola bukelin.
Sarang kami.
Mana?
Mga gamay silip eh.
Balik karami doon sa.
Ganun na.
Mango.
Bagong.
Na, na.
Katalong nito. Ibu ini ni Kuya Antong.
<laughs> Watag yun.
Bago po nito.
Okay. So, wala.
Kawala. Ito yung nahuli namin na tilapia. First pandaw namin. Tapos magsisigang pandaw na. <laughs> Sisigang pandaw kami. <laughs>
Oh, pangalawang pandaw mamaya.
Pangalawang pandaw. Tapos after mga fifteen minutes o twenty.
Mm.
Doon si Saido. Oh. Parang nagmerenda muna tayo para abang maka
Ah, sige. Habang naghihintay.
<laughs> abang naghihintay ng tilapia.
Hintay ng tilapia.
Oh, ito legit na legit.
Ah, merenda muna.
Oh, tilapia. Ito, siya lang. Oh, Saido. Oh.
So ayun na nga mga kasoya, tapos na ang first pandaw namin at magmemerenda na po kami. So maraming salamat po sa nagbigay at nag-sponsor ng merenda na yung mga kasoya. At abangan ng part two sa next episode namin na kung saan ang pangalawang pandaw namin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at bagong followers po namin.